Hi guys! Welcome back to my channel. So trending ngayon si Euleen Castro or si Pambansang Yobab ng Pilipinas. Kasi nga yung mga panlalait niya sa coffee break sa Iloilo. Ayan, talagang sumabog ang galit ng mga kapwa natin Ilonggo sa mga pinagsasabi ni Yobab. Wala daw masarap sa coffee break. As in matabang daw. Hindi talaga pumasa sa taste daw ni Yobab ang mga pagkain na in-order niya sa coffee break. So grabe naman, as in napaka-prangka ni Yobab. So maraming mga netizen, lalo ng mga vlogger from Iloilo din ang nag, nagtanggol sa coffee break. At sabi nga nila, dala na din, na din daw yon ng obesity ni Yobab na minsan talaga yung panlasa ay hindi na tama. Basta mga matinding pambabash ngayon kay Yobab dahil nga sa mga pinagsasabi niya, napakataklesa pala ni Yobab, di ba? Hindi niya inisip na isa siyang vlogger. Kaya marami talaga ang nagalit. Minsan, ang iba nga, in-unfollow na si Yobab sa Facebook, sa YouTube, lahat, lahat ng kanyang social media platform. Kaya sa ngayon, si Yobab ay tahimik at saka yung kanyang kaibigan na si Kevin pala. Si Kevin pala yung kasama niyang pumunta ng Guimaras at ng Iloilo. At ito pa yung isang trending, yung sa Guimaras na yung mga pastries ng Guimaras, grabe yung mga uh, reaksyon nila, yung parang nandidiri. At may sinabi pa si Yobab na isa, masarap itapon. Ay aba, grabe naman yan, Yobab. Sana naisip mo muna ya, yung mga sinasabi mo bago mo i-upload. Kasi o, tingnan mo ngayon, sikat na sikat ka, bash, grabe yung pagbabash sa'yo ng mga taga Iloilo. Eh, masarap naman talaga yung pagkain namin sa Iloilo, pero di, na, di natin siya masisisi, iba't ibang taste tayo. Kaya baka sa kanya hindi talaga masarap, pero yung mga pinagsasabi niya, yung napaka-prangka niya, yung pagkain daw sa Iloilo hindi masarap, hindi niya hindi niya nga pa natikman yung ibang pagkain sa Iloilo, di ba? Yung sa Guimaras nga, parang grabe talaga yung reaksyon ni Yobab. Hindi ko in-expect, idol ko pa naman si Yobab, pero ganun talaga, nasabi niya na at hindi niya na yun maibabalik. Kaya sana mag-public apology na lang siya sa lahat ng Ilonggo. Pero ngayon, si Yobab at ang kanyang kaibigan na si Kevin ay tahimik muna. Hindi nagsasalita sa kanilang social media kung ano ba ang kanilang reaksyon ngayon sa pagbabash sa kanya tungkol sa kanyang in-upload sa TikTok. Kaya abangan na lang natin ang statement uli ni Yobab kung makakaya niya ba ang pambabash sa kanya ngayon. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo.